Grabe guys yung garapata ng alaga ko.
Wait lang. Ay, ay, wait lang.
Kasi ang tagal na nitong walang garapata, kaya lang nung bumili kami ng partner niyang lalaking Jack Russell.
Ay, di mo.
Ayun, may garapata.
Natanggal na, nag-dry na.
Hanggang sa lumaki, tapos naputok ng anak ko yung malaking garapata.
Hmm.
So yung egg nag-spread, ayan, dumami yung garapata niya sa mukha. Meron din siya sa may paa. So yun, may nabili akong tablet na talagang effective. Ayan guys, so talagang inanuhan siya. First time ko lang talaga magagamot na itong garapata. And itong nabili kong tablet ay napaka-effective talaga niya. Sa pag-take lang niya ng uh, isang tableta, kasi ang weight niya is five to ten kilo. three days lang guys, nakita ko na talaga na nanunuyo pala talaga yung garapata.
Hmm.
Hindi mo na kailangan tanggalin. Sa mismo talagang matutuyo na yung garapata. At ito na nga sila guys. Free from garapata na ayan, natanggal yun sa mukha niya na hindi ko tinatanggal kasi ayokong tanggalin.
Ay, ang kulit naman ng dalawang hyper na.
Dati tinatanggal ko kaya lang nandidiri kasi ako. So ngayon, ayan na sila. Oh, bigla na lang natuyo. Ano may nag-dry yung garapata. Tas kusa na lang siya matatanggal, lalo na kapag naligo sila.
<laughs> Ito talaga ito, oh, macho macho.
So yung gamot na nabili ko guys, ito ilalagay ko dito sa, sa video na to.
Macho guapito. Ito nagdala ng garapata dito.
And wala na silang garapata.
Tuyo yung garapata.
Ayan na, nag-dry na yung mga garapata na maliliit.
Tingnan.
So pag pinaliguan ko tong aso na to, itong alaga ko, matatanggal na talaga siya.
Teka, tinitignan mo yung mami. Ay, teka lang. Ala, teka lang.
First time ko lang and amazed talaga ako dun sa tablet.
Tingnan ko eh.
No? Pero kung ito na yung ginagamit nyo, ayun lang, late na ako.
Yung tuyo na, mamaya maligo ka, ha? Ay, natuyo na. Kita ba?
<laughs> Pero ito yung tablet na to, mura lang to guys.
Kinis-kinis na naman. Eh!
Caring-carry talaga ng budget.
<laughs>